Hi fam! Ako nga pala si James Estrella at ngayon makikilala niyo pa ako. Bubunot daw ako dito ng mga question tas ano, sasagutin ko. <laughs> Bunot na ako guys. Ano walang math equation. Sinong artista ang gusto mong makatrabaho? Si Michael V po, kasi po super idol ko po siya. Kasi lahat po kaya niyang gawin. Umacting, magpatawa, kumanta, mag-rap, yun po. Kaya niya po gawin lahat. Kaya sobrang idol ko po siya.
Wow naman!
Sunrise or sunset? Ano na lang, sunset na lang. Kasi po pag umuwi po kami galing QC, kasi po taga Cavite ako eh. Pag umuwi po kami galing QC, lagi po ako nakakita ng ganun. What is your favorite song? With a Smile po, Eraserheads. Sobrang hot, hot, hot. Sobrang cold, cold, or sobrang cold, cold, cold. Sobrang cold, cold, cold po. Ano ba, makatanong kakaiba? Kasi po eh, syempre sanay na ako sa Pilipinas, sa mainit eh. Tas gusto ko pa sobrang init. Eh <laughs> di ba? Syempre kailangan ko rin maranasan ano, malamig.
Nice.
<laughs> What is your height? 5'1" po. Tangkad ko no.
Huh?
Sino ang idol mo? Ano po to? Sa showbiz?
Kahit general.
Kahit sino? Sige. Si ano po, Michael V. Kala ko kasi yung ano eh. Tao, totoong tao eh.
Totoo tama.
Hindi totoong tao na ano, parang nakakasama ko lagi.
Huh?
Favorite gift na na-receive mo? Computer po. Niregalo ko po sa sarili ko. Who is your favorite music artist? Pwede po ba ano? Band ganun. Eraserheads po. What is your funniest moment? Sa shoot po. Yung scene po naming anim nila Ali. Joke po siya tungkol sa ano, uod. <laughs> Apaka-corny po pero kailangan tumawa kasi yun yung nasa script eh. Kung magkakaroon ka ng superpowers, ano ito at bakit? Siguro po ano, lumipad. Kasi ano, para di na ako malilate pag may ano, kuwari early call time, di na ako malilate. <laughs> Kasi kadalasan nalilate kami. Beach or forest? Siyempre forest. Movie namin A Thousand Forests eh. <laughs> Favorite food is favorite food. Marami akong paboritong pagkain eh. Adobo, sinigang, tinola. Yan po, tatlo.
Yung inyong favorite.
Ampalaya. Facebook or Instagram? Facebook po. Di ako nag-i-Instagram eh. Wala naman nagla-like dun eh. Sa post ko eh. Puro FB eh. Hidden talent. Nakatago pa po eh. <laughs> Nakatago pa po kaya di ko pa pumano.
Wala na, finish na.
Di ko pa malabas. Ay, joke lang. Hidden talent ko po is, di naman siya hidden. Na kaya siyang ano, matutunan ng mga ano, lahat ng tao sa mundo. Siguro po yung ano, umarte.
Ako pa.
Galing ah.
<laughs> Cats or dogs? Dogs po. Takot po ako sa pusa. Parang kasi po ano, ang weird nila pag binubuhat. Nakaganon sila oh, pag binubuhat. What is your <laughs> favorite subject sa school? Siguro po ano, AP. Kasi parang ano po ako, sobrang gusto pong malaman yung ano, history sa Pilipinas.
Wow naman!
Yung mga bayani, ganun. Yung mga kung ano nangyari, mga World War, ganun po. Paboritong hobby, basketball. Po. Idol ko po si Curry. Tapos po yung si Direk Nail dyan, idol si LeBron James. So magkaaway po kami. Zodiac sign, Gemini. Sinong crush mong artista? Uy, artista. Cristine Reyes. Paboritong prutas, mangga. Mabilisan lang. Paborito kong kulay, blue. Yes. Tapos na guys, wala na. Meron pa. Pang ano yan? School? Ito. Ito yung pinakamalaki. Kailan ka nag-start mag-artista at ano pinakauna mong project? Nag-start po ako mag-artista noong 2017 po. Tapos pinakauna kong project, Robinson Ad Print po. Ayun po yung pinakauna kong project na lead. Pero una po puro extras, ganun. What was your favorite thing you learned today? Today po, pwede sa shoot. Sa shoot po, eh, ayun po. Parang mas naintindihan ko na po yung mga climate change, kung bakit importante yung pag-iwas sa paggamit ng single-use plastic. What is your favorite thing to do with the family? Family ko po, pamilya ko po. O fam, sila fam. Kumain po. Pagkain. Ano po ba kinakain? <laughs> What makes you happy? Pag masaya po lahat ng tao. Gusto ko maging komedyante. Kung hindi ka mag-artista, ano gusto mo maging? Basketball player po. In 2024, I am most looking forward to magkaroon pa po ng maraming project at marami pa po akong matutunan.
Wow naman!
Anong ang dream mong project or role? Dream kong project, magkaroon po ng ano, superhero film. Tas po, dream ko pong role, ano, autistic po ganun. Kasi parang challenging siya eh. In 5 years, wish ko sana <laughs> magkaroon ng pamilya, joke. 5 years pala! Ah, 5 years. 5 years. 5 years, 5 years, 5 years. Sana po maging ano na ako, haligi. Parang sila, no, Michael V, tsaka si Vic Sotto. That's all guys. Sana ano, nakilala nyo pa ako mabuti. Bye-bye. Bye fam. Manood po kayo ng A Thousand Forests.